Ito naman, may coercion din para sa violence. Malapit na akong maniwala na ang mga kalbo ay masasama. Tingnan nyo to. Kalbo na naman, oh. Kalbo na naman. Tinaguri ang Mang Kanor daw. O, di umano ha. Kasi chismis lang din ito. Kasi hindi pa napapatunayan. Pero baka mapatunayan. O, may kilala akong vlogger. Kalbo. Vlogger yun ni Raffy Tulfo. Sinungaling, sabi ni YouTube. Magnanakaw, sabi ni YouTube. Adik, sabi ni Kayo. <laughs> Si Bato, sabi ni Pangulong Duterte, <laughs> death squad yan. <laughs> Ito naman, sabi nung nag-aakusa, Mang Kanor. <laughs> Bakit i-discuss natin ito? Kasi baka isisi na naman ito na demolition job mula sa kampo ng mga Duterte. Bakit? Kasi prosecutor ito ng ICC. At nasa hot water ngayon ang kabuuan ng ICC dahil sa Mang Kanor na ito. Yung integridad ng ICC may ano na, may lamat din dahil dito kay Mang Kanor. Kagaya ni Dan Fernandez, kagaya ni Abanteng Paatras, yung ginawa nila. O, yung kredibilidad ng House ngayon, questionable dahil sa kanilang ginawa. O, at hindi lang yan. Ito, may coercion din na ginawa. Kung si Fernandez at saka si Abante, ang sinasabi nila di umano ay may coercion na ginawa kay Grijaldo. Ito naman, may coercion din para sa violence. Mahilig daw sa violence itong prosecutor na ito ng ICC. Oh, basahin natin ito. <laughs> ICC prosecutor allegedly tried to suppress sexual misconduct claims against him. Aba, meron palang reklamong manyakis pala ito. <laughs> Imagine, prosecutor ng ICC yan ha. Pero hindi lang kasi dahil prosecutor ng ICC ito ay damay na ang buong ICC. Kasi ito pwede naman siyang, hindi naman niya dinamay sa kamanyakan niya yung buong ICC. Pero bakit nadadamay yung buong kredibilidad ng ICC? O, basahin natin to. Ano ba ito?
Sabi dito, oh, the chief prosecutor of the International Criminal Court allegedly responded to a formal complaint of sexual misconduct by trying to persuade the alleged victim to deny the claims, the Guardian has been told. Oh, yung Guardian, hindi yung Guardian na Guardian Angel, ah. Yung ano to, yung news agency to. So, ang sinasabi dito ay natanggap daw o nagresponde na daw yung chief prosecutor ng ICC dahil meron daw formal complaint. Oh, multiple ICC staff with knowledge of the allegation against Karim Khan, oh, Karim Khan palang pangalan ni Mang Kanor, Kaydin Kanor, said that prosecutor and another official close to him repeatedly urged the woman to disavow, disavow, anong sabaw? Ano pa to? Disavow o disavow or disavow o ito, deny. In other words, deny. So repeatedly urged the woman to deny claims about his behavior towards her. Oh, kinuwers niya. Tapos sinabihan niya yung babae na huwag ka na lang magsalita kung anong ginagawa ko sa'yo. Ay! The alleged attempts to deter the woman from formally pursuing the claims took place in phone calls. Ay! May record ng phone call and in person. Oh, delikado ka dito. Pangkanor. Pwedeng i-ano to. Pwedeng i-request ito na ano, sa korte. Gawa ng ano na i-search yung ano mo, cellphone mo, o kaya kunin yung records ng mga phone calls mo dito sa babaeng kinanor mo. Sos, Diyos ko po, Maria Joseph Santissima. Ano ba daw? Patuloy natin. At the time, the chief prosecutor had been advised to avoid one-on-one contact with the alleged victim after an aborted internal inquiry into the matter. Ah, meron na palang inquiry dapat pero na-abort. Ay! Contacted by the Guardian for comment, Khan denied asking the woman to withdraw any allegation. So may allegation, meron talagang allegation. Pero ang pinaka-issue dito, hindi, ano, ang naano dito, ang surface dito, ay hindi yung pagiging mangkanor niya eh, yung kinanor-kanor niya eh, yung ano eh, na walang, naayaw naman na makanor-kanor eh, yung ano, yung babae. Ang isang issue dito ay, ano, ginamit niya pa ang kanyang influensya. In-influence niya na ano, na uy, psst, psst, wag mo nang sabihin ano, psst, psst, na mahilig ako sa, na tinangka kitang idyo, ganun. Sa nabasa ko pa kasi na mga articles, kasi nagbasa din ako ng iba, Marami ang nagsalita, hindi lang yung babae. May mga iba pa na mga witnesses o mga whistleblowers na nagsabi na talagang ginagawa nga ito ni Khan doon sa babae. Actually, yung babae ay abogado din na nagtatrabaho din sa kanyang opisina, kumbaga under din niya. Kumbaga itong si Kalbong Kanor na to ay boss ng babaeng lawyer na 30 years old daw. Yun. Tapos, ang ginagawa daw nitong Mang Kanor na ito na prosecutor ng ICC ay nakita pa na dinilaan daw yung tenga nung babae, tapos hindi lang dinilaan, diniin pa na dila. Yun daw. Yun yung mga nabasa ko sa mga mga articles. Hala ka, Mang Kanor, ano ba ito? So ngayon, ito pa. Ito pa. Diyos ko, ito pa. May usap-usapan din na ang sabi ng ICC ay dalhin mo sa yung parang pinakaano nila, parang pinaka-internal ano nila, para papag-usapan at doon ka mag-file ng complaint o kung mayroon kang complaint doon sa internal ba, sa kanilang, sa ICC. May department kasi yan na nag-aano daw, nagtawag dito, naghe-handle sa mga ganyang sitwasyon para i-ano na lang internally. Ang problema, doon sa nabasa ko ha na article, ang sabi ay yung ano pala, yung incoming na head nung internal affair na hahawak sa mga kasong ganyan, incoming ay manggagaling din sa ano, sa opisina ni Khan, ni Mang Kanor. So tao din ni Mang Kanor yung hahawak doon sa reklamo ng babaeng kinanor niya. Ano ba naman yan? ICC. So ibig sabihin, itong babae na ito, ang gusto ng babae ngayon ay parang magkaroon ay hindi na ayusin dyan sa loob ng ICC. Kasi ang sinasabi ay wala nang tiwala, walang tiwala itong babaeng ito sa proseso na nangyayari dyan sa ICC. O, yan. Hindi lang dahil Mang Kanor ito. Pero ang lumalabas dito, sarili nilang mga tauhan dyan sa ICC ay walang tiwala sa kanilang proseso. Yun lang yun. Ikaw ba naman? Oh, parang Raffy Tulfo din.
No, parang Raffy Tulfo din ito na kung meron silang problema ay hindi nila nasusolve sa kanilang programa bagkus pumupunta sa korte at magkaso. O di ba? Parang bilib na bilib yung mga Tulfonatics na lahat nasusolve ni Raffy Tulfo. Pero yung sarili nila ay hindi nila masolve-solve itong problema <laughs> nila at pag-atake ng mga vloggers sa kanila o sa kanya. At kailangan pa nilang dalhin sa korte. Ibig sabihin, hindi rin nila nasusolve yung ano nila, yung problema nila, yung ano, yung pinagmamalaki nila na kami nakakapag-solve ng mga kung ano-ano, pero yung sarili nilang problema hindi rin pala nila kayang isolve. Gaya din ng ICC na may nangyayari na palang kanor-kanoran dyan sa loob, pero yung biktima ayaw din kasi walang tiwala sa loob mismo ng ICC. Yun lang. Kanor, bye-bye!